Hi guys, welcome to my vlog guys. Today's video guys, tayo po ay magluto ng biryani chicken. Ito po ang intro natin guys. Okay, para naman hindi biglaan na ating video, mag-intro muna tayo. So yan guys, maglalagay muna tayo ng mga ginger paste, garlic paste, siyempre mga spices niya. Okay, lahat niyan ilalagay na natin siya. Salt, pati mga ano, lahat na dyan, nandyan na yung lahat. Ang dami naman babanggi. Tapos i-mix-mix lang natin para ano, tapos yung ilagay na natin manok, i-mix din natin siya para bang yung minamarinate siya bago siya ano, pag lutuin. At syempre dyan, magpapakulo tayo ng tubig habang minarinate natin yung ating manok para maging pula ba. Pero pwede rin hindi siya minamarinate. So yan guys, para nagpakulo tayo ng tubig, maglalagay rin tayo ng mga spices dyan para naman meron tayong panglasa sa ating kanin, di ba? So yan guys, ilalagay natin yung mga spices guys, para naman yung kanin natin meron din lasa. Hindi ibig sabihin na hindi ibo-boil lang natin siya pero hindi natin siya lagyan ng mga spices. Siyempre meron din na dahon ng mga coriander. Ang hirap namang banggitin. Tapos yun, nilagyan din natin ng mga paste. Lahat. Tapos yun, mantika. O yun, lemon. Para gusto ninyo yung best na biryani, ganyan. Lulutuin ng best biryani. <clears throat> Salt. Siyempre, ilagyan natin ng salt. Takpan para makulo. Pakuluin. Tapos ito, yung bigas natin, niready natin yan. Naugasan na siya, pero ibababad kasi yan kasi basmati siya. So yan, kumulo na yung ating tubig guys. Saka, yan. Pag kumulo na ang ating tubig guys, ilalagay natin yung bigas na binabad natin. Okay? Kasi papakuluin na naman natin siya. <clears throat> So yan, tingnan ninyo. Tinanggal na yung ano, para tingnan mo, mahaba siya. Ay, grabe naman ito mag voice over pag lutuin. At syempre dyan, ang hirap namang banggitin. Tapos yun, nilagyan din natin ng mga paste. Lahat. Tapos, pakuluin. Tapos ito, yung bigas natin, niready natin. Okay? Kasi, para ano, malagay na yun. Siyempre, maglalagay rin tayo dyan ng mga spices. Ayan na yung sinabi ko sa inyo na maglalagay tayo ng onion dyan sa ibabaw ng kanin. Siyempre yung pang food color para maganda. Lagyan din ng pang red para magandang color mix siya. Diba? Para masarap siya.
Yung naman yung ibang water na ano, yung parang yung medyo mabango. Pangit, hindi ko maalala. Tapos yung yellow na color din. Ang daming nilalagay ba? Okay. So yan guys, tapos na yung ano natin kanin. Tinanggal na natin siya. Maglagay tayo ng ano dyan, mantika. Tapos maglalagay tayo ng onion. Yung onion natin guys, pag ganyan na siya, brown na siya, tatanggalin natin yan kasi pang coating natin yan pagkatapos natin mag-plating. Pag magpa-plating tayo, ilalagay natin yan sa ibabaw. At siyempre, ilalagay na natin yung manok na minarinate natin dyan. Lulutuin natin dyan. Alala niyo yan yung chicken na minarinate guys. Ayan, i-mix-mix lang natin siya. Habang maano natin, ma-mix natin siya na mabuti guys. Siyempre, pagkatapos natin yan i-mix-mix, tatanggalin na naman natin ulit. Para naman, maglagay na naman tayo ng mga spices dyan. Okay guys, tapos, pag malagay natin mga spices ulit, mimix-mix natin. Matrabaho ito guys, pero pagkatapos masarap siya. Yan, nilagay na naman ginger na ano, spicy, ginger na giniling, tapos garlic giniling, tapos mga spices niya. So yan, i-mix-mix lang natin siya. Pagkatapos natin mix-mix, lagyan natin konting vinegar. Okay, tapos i-mix na naman natin siya ulit. Matrabaho ito guys, pero masarap. So yan guys, lalagyan na naman natin ulit ng spices. Okay, para naman pang color doon sa ating food. Para maganda tingnan. Para siyempre, kailangan natin ng magandang presentation kung gusto natin magpatayo ng restaurant. Kasi ito pang restaurant na to talaga eh, kasi kumpleto. Tapos yan, may yogurt, fresh yogurt. Masarap kasi pag may fresh yogurt. Konting chili, coriander, ayan mga dahon-dahon, ayan, spices. Ang daming spices na nilalagay. Pero pag simple lang ang kakainin natin sa bahay lang yan, walang problema, hindi na natin kailangan gandaan na masyado. Pero pag ibibenta, kailangan masarap. Kumpletong recipe ito guys. Naku, nahihirapan na ako mag voice over. So yan guys, ilalagay na natin yung chicken na ano, ilang beses na minarinate, tapos niluto ulit. Tapos lulutuin naman ng ulit. Walang katapusan na pagluluto. <laughs> So yan, nag-add tayo ng salt para naman Para sa taste, di ba? So yan, imemekos-mekos muna natin siya. Siyempre, lagyan natin ng konting tubig. Konti lang siya, wag masyado kasi malata yung ulam. So yan guys, mi-mix natin. Lagyan natin ng mga spices. O yan yung onion na pinarito natin. Yung naiwan naman dyan, ay kung mag-plating na tayo ng kanin, ilalagay natin yun sa ibabaw. May naiwan pa dyan na onion na pinarito, ilalagay natin sa pag-plating. Okay guys, so yan guys, mi-mix-mix lang natin para hindi dumikit. Nilagyan na naman natin ng ano, coriander. Yun, dinagdagan na naman siya ng onion ng ano, pinarito. Siyempre yan, ilalagay na natin yung kanin na binugasan natin para ano, malagay na yun. Siyempre, maglalagay rin tayo dyan ng mga spices. Ayan na yung sinabi ko sa inyo na maglalagay tayo ng onion dyan sa ibabaw ng kanin. Siyempre yung pang food color para maganda. Lagyan din ng pang red para magandang color mix siya. Diba? Para masarap siya. Yun naman yung ibang water na ano, yung parang yung medyo mabango. Pangit, hindi ko maalala. Tapos yung yellow na color din. Ang daming nilalagay ba? Okay, para masarap. Mga spices, maraming spices. So, ayan guys, tatakpan natin guys. Tapos, hintayin natin ng konti. Tapos, maluluto na.